Pinupuri po ngayon ng mga D D S etong si Pulong Duterte dahil nga dito sa kanyang ginawang hair follicle test. Ito pala ay noong August pa. At syempre, yan po ay ginawa. Ginawa uh, voluntarily. So, pwede. Pwedeng alam niyo na, di ba? Um, ito'y palabas. Pwedeng ito ay, or ang gumawa na ito ay mga kakilala, kaibigan, alam niyo na, napakadali, napakadali para sa mga Duterte na gawing kapanipaniwala, gawing makatotohanan ang mga bagay na hindi naman talaga, di ba? Sabi niya, I am still willing to take another hair follicle test dahil nga etong kumakalat na ito ay noong October pa daw at na-share nga lang noong nakaraang araw. Hanggang sa ngayon ay nagsisirculate ito sa social media para nga isipin ng publiko na, oy, nanguna na, pinangunahan na yung hamon ng mga kongresista na magpa-hair follicle test ang lahat. Yun lang. May challenge etong si Attorney Migs Nograles dito nga kay Pulong Duterte. Sila po yung magkatunggali sa pagkakongresista sa isang distrito sa Davao. Hmm. Ayan, tignan natin anong hamon. Pero sabi nga pala na si Pulong, willing naman daw siya to take another hair follicle test. Okay. This challenge daw is for the sake of the public and our constituents to guarantee that those who serve the people are clean and free from any involvement in illegal drugs. Hmm, okay. So, mas maganda itong hamon na ito ni Attorney Migs Nograles. Ito kasi ang pinakasagot niya doon nga sa kumakalat na photo, dito sa kumakalat na video na ito na si Pulong. I appreciate that you have posted your drug test result, but this is an old test done last August. Two months ago, okay. Pero yun nga, hindi naman natin sigurado kung sino ang nag-conduct, sino ang naggawa ng test na yan. At uh, hindi rin natin sigurado kung tama ba yung result na inilabas tungkol nga sa test na yan at si Pulong. Mm, ayan. For the sake of transparency and accountability to the people of Davao City, I'd like to invite you to join me for a new drug test. Mm-hmm. May petsa na binigay. May petsa at lugar na binigay. Let's do at the same time and together show the people of Davao City that we are not afraid to prove ourselves and show up. Mm-hmm. At sigurado, uh, kaakibat ng hamon na ito, dapat isapubliko yung tamang result na itong drug test na ginawa nga nilang dalawa. Yan.